Damo stock. Nagatubod gyapon ang tubig nga napatay naman to. Be, check ta, be.
Eh, way na?
Ha?
Way na?
Tan-awa da.
Tubod gyapon?
Gatubod gyapon?
Oo, gatubod gyapon.
Eh, tan-awon ko di kung basi nasaksak mo ya. Oh. Naka-ano naman.
Pagkabot ko naman to.
Ti damo sa ano, damo stock sa kay wa man ta tangki.
Natawa ka pati tra, oh.
Wa man ta, ang imo daw wala na taya.
Di na. Basi gasuyop na sa akon, ano?
Ay, basi. Uwe, check mo basi urot na na karon ang imo nga tubig di sa ano, sa urukan.
Ay, basi siguro gasuyop na sa kra.
Ah, tingala ka na karon nga wala na unod. Be. Nagatubod gyapon, way tangki. <laughs> O, see? Nan, ka-very good thing, dutay na lang bilin nimo tubig. <laughs> Mahambal ka pa nga <laughs> ginpatay mo ang ano, tapos gatubod gyapon. Adi diri siya nagsuyop sa imo urukan mo. Ay, it's a scam.